Yun naman yung bubuhatin ng crane, yung uh, so ibababa na ng crane, no? Ayan, no. At dito may umatak dito sa baba. So ito guys, uh, update tayo dito. Uh, ginamitan na ng uh, heavy equipment, no. Ito yung uh, telescopic crane. So nagagamitin dito para uh, pambuhat, no, dun sa mga mabibigat na ano. Ano na. Yun, no. Yan. Mabit. Mabit. Mabit eh, oh. Yan, palike lang po. Maraming salamat. Ayan, oh. Yan na. Yan, thank you po sa mga nag-like. So ibababa na ng crane, no? Ayan, oh. At dito, may umatak dito sa baba para mabalanse. Ayan, haba din ng crane na to. Yan, so kailangan dahan-dahan lang para ano, hindi uh, ano, mabigat kasi to. Ayan na, binababa na ng crane, no. Yun, oh, nakadalawa na sila, oh. Nakadalawa na guys. Yan, yung uh, ano ngayon dyan. Demolition. Ayan, oh, ginamitan na ng ano, uh, heavy equipment.
Telescopic crane po guys, ang hawak ng gamit ko. At tingnan natin, huwag na natin tingnan kung anong brand. Ang brand po natin.
Oo. Nagulat po yung mga vlogger dito, may dumating daw po dumating. Yes, kailangan alam mo kasi kung anong itsura ng crane. Pagka ng crane, meron na may mga bagong crane, meron na mga
So dito, eto, heavy equipment, no, yung uh, crane na ginamit dito sa pag uh, giba. Etong uh, Barangay three one three. Ayan, oh. Ayan po yung sinasabi ni Yorme. Ayan. Yung gate na nasa ilalim yun. Daanan ng mga bata, uh, estudyante. So, ito kasi nasa bangketa. Ayan, oh. Uh, katabi, uh, tab tapat mismo ng school, no? Uh, Arellano School. So, ito kasi nasa bangketa. Ayun, oh. Uh, katabi, uh, tab tapat mismo ng school, no? Uh, Arellano School. So, yan, no? Uh, oh, yun naman yung ano. Yun naman yung bubuhatin ng crane, yung uh, ayun, oh, malaking ano na yun. Pundasyon ba tawag dito? Adobe. Ayan, oh. Yan, tinatalian na, no? Yan, tawag pala dito sa may ano na to, heavy equipment, ayun, telescopic crane. No? Ang laki din, no? So, sa fourth floor, halos ano, no, ah, tapos nang gibayin yung mga flooring. Ayan, kita naman yung mga bakal, oh. At kaya pinuputol-putol na lang itong mga pundasyon, hindi na lang yung mga tinatanggal, ayan, oh. So, mabigat yan. Kaya kailangan talaga ng ano, crane, no? Ayan, oh. Mabigat to pag ano.
Ayan na, natalian na. So, iangat na. So, iangat para mabalanse, no?
Yan, dito kitang-kita natin guys. Kitang-kita natin ang uh, tinatrabaho rito, pati yung shout out, sir. Pati yung operator. Ayun, sir. Ayun.
So yan guys, yan muna ang ating update ngayon dito sa may uh, barangay three one three, no? At ulitin po lang po natin, ito po yung uh, barangay na nasa Bangketa at tabi po ng Arellano School, no? Ayan, no? So pinademolish na po ni Yorme. Dito po yan sa may Santa Cruz.
Opo, dito lang po yung crane, atong
Yan, maraming salamat po sa mga nag-like and share. Ayan, subscribe sa ating channel. Thank you, thank you po. God bless.